Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pinipilit nga nito ni Lena at kinakausap si Rigor na doon na tumira sa kanilang bahay at sinabi nga nito ni Rigor na hindi maaaring doon siya tumira sapagkat may bahay siya at doon nakatira ang kanyang pamilya. Subalit sinabi nga ni Lena na wala na si Marites at umalis na at wala na nga daw manggugulo sa kanilang dalawa at sigurado naman ito na pipiliin ni Rigor ang kanilang magiging anak kumpara sa pamilya nito. Subalit tila ba hindi makapag-isip si Rigor kung ano nga ba ang kanyang gagawin. Samantala si Pablo naman na makikipagpustahan dito sa bar ng bilyar na nagkakahalagang 100,000 bawat laro. At kinakabahan naman din naman itong si Tanggol dahil nga sa paano nga daw kung manalo ang or matalo ang grupo ni Pablo ay may mga baril sila, baka daw ay manggulo ang mga iyon. Subalit kinakailangan na maghanda siya anytime. At mukhang dito nga makakalaban nga nito ni Pablo itong si Tanggol na hindi niya alam na marunong magbilyar. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa FPJ's Batang Quiapo.